So, ayan guys, magluto tayo ng torta talong. So, instead na iapoy ko kasi wala naman tayong pang-apoyan. So, lagain ko na lang para sa torta talong. Yan, tapos maggisa tayo ng tuna para sa ulam. So, ayan guys, ito yung mga kasangkapan sa pagluto natin ng tuna. May sibuyas, bawang, luya, at sili. Tapos meron tayo itong tuna. Kasi nakasasawa na yung araw-araw na manok. Manok, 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 araw-araw. So, ngayon, hiwain natin. Ayan po, mag-umpisa na tayo. Unahin natin yung bawang at luya. Igisa. O, ayan, sunod natin yung sibuyas. At itong sili, pangpaanghang, pangpasarap. Ilagay natin yung tuna. Dalawang tuna yan, eh. Pagkatapos, yung talong na naman yung lutuin natin. Ay, nakasasawa manok. Ha? Ano yun? Oh, mayroon akong ulam na ito. Yan, luto ng ating. So, yan ang ating ulam. Tapos magluluto pa rin tayo ito, talong. Yan, at nagluto na rin ako kanin. Ayan guys, umpisaan na natin balatan ang talong para makagawa tayo torta talong. Kaso mainit. Ayan. Sobrang init. Uy. So, magawa na tayong torta talong. Ng paminta. Tapos itong asin.
So, ayan po. Isawsaw na natin sa itlog. Kain tayo. Yan ang linuto natin kanina na tuna, tsaka torta talong.
Yes, pakisabi kay Mama Ria yung kama niya. Kailangan dito ha. Okay, picture lang, picture sa inyo yung mga kama niya.